Ang matinding rebelasyon ni Vice Ganda sa madlang people. Pormal nang hiningi ni Paulo Avelino ang mga kamay ni Kim Chiu sa pinakamamahal na daddy nito. Nagpaalam na at may ibinigay ng blessings. Kitang-kita na kasama umano ng family Chiu si Paulo sa isang dinner. Parte na na nga ba talaga ng pamilya? Goodbye Xian Lim, na mas mahal na si Paulo Avelino kaysa sa ex. Lahat na naka-move on. Sa breakup issue nila, focus na sa present, na kung saan masaya at kontento na rin si Kimmy sa kung ano ang natatanggap ngayon. Kabayaran na ito sa lahat ng sakripisyo niya at mga pinagdaanan. Minsan, kailangan muna natin masaktan at madapa nang sa gayon mas maging malakas at matatag tayo. Si Lord na ang gumawa ng hakbang o paraan upang maialis ang mga hindi deserving na tao sa atin. Nakitaan ng pagiging sinsero si Paulo Avelino, tanggap na tanggap na. Ayon nga sa mga komento, ingatan mo ang puso ni Idol dahil malaki ang naging problema niya noong nakaraang taon. Heartbroken sa 11 years. Sana hindi na maulit ang nangyari sa kanya. Malaki ang tiwala namin sa iyo, Paulo Avelino. Mahalin mo siya at huwag lolokohin. Ilan lang yan sa mga paalala ng mga fans. Bagong yugto ng buhay ng KimPau, nakakataba ng puso.